Ito naman ang talbos. Parang i-blanch ko lang siya sa pinakulong tubig. Tapos, ayun, pamparami ng dugo. Sausaw to sa ano, sa suka na may sili. Hmm. Guwapa ba siya? Binili ko sa ano, talipapa. Kasi yung kapatid ko, may sugat sa kamay dito, laki. Yung parang ano, pigsang baboy. Hindi kasi pwede siya sa ano, sa itlog, sa talong, sa manok. Hindi siya pwede mag-ulam ng ganun. Kaya mabuti naman may nakita akong ganito. So yung niluto kong ano, walang malansang hal- halo yun. Hindi ko hinaluan ng ano para makaulam siya. At may sobra pa naman kaming adobo ko kahapon. Makapag-ulam din siya. Kasi kahapon di nakapag-ulam yun eh. Tapos yung may pagkahapon may biniling itlog na maalat, hindi pa rin. Kasi nga hindi siya pwedeng kumain ng ano, basta lang na mag-ulam ng ano yung pusa. Basta lang na mag-ulam ng ano, mga bawal. Baka mamaya hindi lalong umigi yung kanyang sugat. Mga ganun. Lakas ng hangin. Namnamin natin yung taglamig. Kasi pag pumasok na naman ang tag-init, wala naman tayo ibang reklamo, di mainit. Ngayon na taglamig, sige lang. Pajama medyas kung sa kanila. Kung malamig naman ang hangin, lamig ang panahon. Makauso pa rin, mahihilig sa ano, matatakaw sa malamig. Mga anak, matatakaw yan sa hangin. Pero silang tatlo kagabi nakahiga tabi-tabi. Tapos yung sa bandang uluhan nila, ang lakas ng hangin. Mainit daw. Naku po, mainitan pa kayo. Ubusin natin itong mga dahon, no? Sayang naman. Tira lang natin yung mga ano. Sustansya to eh. Pagdagdag ng tubo. Ay. Hmm. Kalbo. Ito na lang tira. Pakain ko sa rabbit ko yan. Ito, hugasan ko to. Hugasan ko. Nahugasan naman siya. Kaya lang i-repeat ko ng hugas. Tapos nagpakulo ako ng tubig. Idaw-daw ko lang. Parang half cook ba? Parang hugasan siya sa, sa pinakulong tubig lang. Tapos kakainin siyang tumutunog, tunog, tunog, tunog! <laughs> So yun lang. Bye-bye! Have a nice day! Mm.